So, ito po yung itsura nung Ivander Flores na yan, na yung sinasabi niya ginagawa na disbursement link daw, na ngayon hanggang ngayon guys, Monday, is hindi na ma-access yung Seataoo app at yung website mismo. I know ang lahat ay hindi okay dahil nga sa nangyari kahapon na issue. So ano yung issue na yon? Hindi na po natin ma-access ang Seataoo apps maging ang website nito. So kahapon mga ma'am sir, uh, nagsagawa rin ng Zoom meeting mga, mga kasamahan natin, no? Para, para nga magkaroon tayo ng iisang goal para mabawi yung ating mga pera dito sa kumpanya na to, na, na New Seataoo Corporation. So ang nangyari mga ma'am sir, I don't know kung uh, ongoing yung Zoom meeting nila Professor Vincent. Saka biglang nagkaroon ng problema yung, uh, yung Seataoo app. So may mga seller kaagad na nagtanong sa mga E S kung anong nangyari. So sabi, sir, may website update po ba? So isa ito sa mga representative ng New Seataoo Corporation na sumagot sa issue kahapon. So ang sabi niya, yung disbursement link ang ginagawa nila. And then may nilagay siya doon na link. Yun nga yung para malaman yung sa disbursement ko, no? And then sabi nung nagtanong, noted po sir. So ito po yung itsura nung Ivander Flores na yan, na yung sinasabi niya ginagawa na disbursement link daw, na ngayon hanggang ngayon guys, Monday, is hindi na ma-access yung Seataoo app at yung website mismo. So ito po yung sinasabi ko sa inyo ng mga nakaraang araw sa mga, mga previous vlog ko na hanggat meron pa kayong time, screenshot nyo na yung mga withdrawals ninyo, yung mismong app. Kasi darating yung araw, no? Darating yung araw na maglalaho yan. Darating yung araw na mabubura unti-unti yan, na mawawala yan. So, ayun guys, ano nga bang nangyari sa Zoom meeting kahapon nila Professor Vincent with the lawyer? So, ang daming ano, ang daming uh, mga nakita kong mga negative comments, ha? Ano bang nangyari? So, ayan, hindi kasi tayo nakapag-attend dahil nasa church tayo. Ayan, sakto kasi umaga yung church namin. Kaya nakibalita na lang ako nung uh, pagka-uwi ko. So, ayun, nakita ko sa group, sa G C. So, bakit? Nabigla ako kasi may mga negative comments. Uh, ganito nangyari. So, ang dami rong mga pabida. Ayan, no, hindi naintindihan masyado yung usapan. Inuna ng iba yung kanilang pagja-Jollibee. So, alam nyo yon na mga, ang dami rong mga nagpabida. So, yan yung sinasabi ko sa inyo guys, na kahit merong mga taong tutulong sa atin dito sa pag-claim ng mga pera natin, dito sa issue natin, no? Walang gugustuhin na tulungan tayo kung ganyan tayo. Hindi tayo nagkakaisa, ang gulo-gulo natin. Yun nga yung pakiusap ni Professor Vincent, dapat is behave tayo. Pero, Tignan niyo yung nangyari, diba? So, negative outcome ng Zoom meeting natin, on which is, yun yung inaasahan natin na mabibigyan tayo ng magandang advice ng lawyer kung anong gagawin natin. So, ayun na, looking forward na sana magkaroon tayo ng another Zoom meeting. Malalaman natin kung ano talaga yung step by step na gagawin natin, yung clear talaga. And, and sana guys, wala na yung mga pabida-bida. Simple lang kasi yan guys eh. Patapusin nyo muna yung nagsasalita bago kayo magtanong. And then kung magtatanong kayo, mas maganda na itanong nyo na lahat at hindi na paulit-ulit. Tulad niyan, di ba? Nakakahiya naman kay Professor Vincent na nag-arrange ng Zoom meeting na to. And of course, doon sa in-invite na lawyer. Tapos, gano'n yung naging attitude, naging behavior natin doon sa Zoom meeting. So, ano nang aasahan natin ngayon? Tapos, mag uh, rereklamo kayo, maghahanap kayo ng magandang resulta na kayo mismo yung sumisira sa mga plano. Uh, alam nyo guys, uh, ito lang uh, ito lang yung saloobin ko sa mga nangyayari ngayon. No, nakikita natin malinaw na malinaw yung mga nangyayari. Unti-unti, wala na, nawawalan tayo ng pag-asa na makuha yung pera natin. Pero kahit ganon guys, kahit ganon mga ma'am sir, kailangan hindi tayo huminto doon kasi kailangan, di ba, kung meron tayong nagawa kahit papano, di ba, meron tayong nagawang action na kailangan may managot dito kasi yung mga pera na yan, alam natin, pinaghihirapan yan, lalong-lalo na ng mga kababayan natin sa O F W. And merong mga tao, meron tayong mga kasamahan na, gum- na ginagawa yon, di ba? Na gumagawa ng mga hakbang. Pero sa halip na makipag-cooperate tayo ng maganda, ng tahimik, in a good manner. So, ginugulo natin guys. Diba? Nawawalan sila tuloy ng gana. So, ngayon sasabihin ninyo, nawawalan na ng gana si Prof, ganito, nawawalan ng gana si ganito, ganon, kasi siguro nabayaran, ganyan. Hindi, napapagod din yung mga yan guys. Napapagod din sila. Paulit-ulit na lang, diba? Nabubulilyaso yung mga plano kasi maging tayo hindi tayo nagkakaisa. Ang gulo-gulo natin. So, tingin ninyo sinong gaganahan pang mag-lead sa atin, sa mga reklamo natin, diba? So, magsisimula to sa atin. So, kung ganyan lang din ang gulo-gulo natin, siguro individual na lang, no? Individual na complaint na lang. Kasi tinatry tayong tulungan nila Professor Vincent, ganyan. Pero ang gulo-gulo natin, ang ingay-ingay natin. So, mas maganda na lang, uh, individual na lang, no? Alam naman natin na time is gold sa kanila. So, for me, sinayang natin yung oras ng tao sa mga oras na yon na walang pinatunguhan.
So, ayun, huwag nating isisi dahil uh, nagkaroon ng Zoom meeting, 'di ba? Dahil sa pagkakaroon ng Zoom meeting kahapon, kaya nawala yung apps. Actually, nag, nag, uh, nag-aantay lang rin ng uh, timing yung mga yan. Yung mga tao ng uh, New Seataoo Corporation. So, nag-aantay lang sila, tinatimingan lang nila yan, guys. So, ito yung <laughs> mga comment doon sa Zoom meeting. Anong nangyari sa Zoom? Umalis lang ako sandali, pagbalik ko nawala na. So, meaning hindi siya, ano guys, hindi masyadong tumagal yung Zoom kahapon. Ah, hindi, hindi rin kasi ako nakapag-join gawa ng, yun nga, sabi ko kanina, di ba, nag-church ako. So, if ever man, ayun, looking forward na sana magkaroon tayo ulit, no? Pero I don't know kung uh, mag-push pa ulit si Professor Vincent dahil nga, guys, tao lang si Prof, di ba? Napapagod din yan. And uh, kung ganyan pa yung behavior natin, yung attitude natin, I don't know kung tutulungan pa tayo. Hindi natin kung uh, may mga taong tutulong pa sa atin. So ito, may nabasa pa ako. Nakabantay ang mga E S sa meeting, kaya nati, uh, naitimbre din agad, matic shutdown ang portal and app. So hindi maiiwasan talaga yan. Merong mga spy pa ganyang uh, mga Zoom meeting na ang pinagpaplanuhan ay makuha ang pera. Siyempre, may mga magjo-join talaga yan. Anong next step, ganito, anong pang-counter ang gagawin. But anyway, uh, tapos na, nangyari na, di ba? So, let's move forward doon sa next step na gagawin natin. So, lesson learned, masakit-sakit na lesson learned ito sa ating lahat. So, ano ba yung natutunan natin dito sa journey natin na uh, naging seller tayo ng New Seataoo Corporation? So, para sa akin, yung natutunan ko dito is kung magtitiwala man, huwag mong ibigay lahat, huwag mong itodo lahat, diba? Business man yan or investment man yan. Sabi nga, diba? Only invest what you can afford to lose. Huwag na huwag kang mag-i-invest, huwag na huwag kang magbi-business kung yung ipa pang business mo lang naman or ipang i-invest mo dyan ay galing sa utang, diba? Yung emergency savings ninyo, pang tuition ng anak nyo, emergency funds ng anak nyo. So wag na, wag nyo nang, wag nyo nang itry, wag nyo nang isugal sa ganyang klase ng business na papasukin ninyo or investment man yan. Huwag nyo nang galawin yung savings ninyo. Kung ano lang yung sobra dyan, yun lang. Naging greedy. Aminin natin guys, kahit ako, naging greedy ako. Nandun na tayo sa point na kumikita na eh, may earnings na, pero bakit hindi pa natin kinukuha? Hindi pa natin wini-withdraw, meron ng earnings, may kita na. Kasi gusto pa natin lumaki ng lumaki. Kasi iniisip natin, ay tatagal pa tong company na to. But no, Yan yung natutunan ko, guys. So, if ever man, no, if ever man nasusubok ako ulit, ayoko kasi magsalita ng tapos sasabihin ko, ayoko na, never na, ayoko na. Diba? Kahit naman yung mga businessman na yan eh, yung mga mayayaman na yan, ilang beses ba yan nabulilyaso? Diba? Ilang beses ba yan nadapa? Ilang beses ba yung mga yan naloko? Tayo pa kaya na wala tayong ka-ex-, ka-experience sa mga ganyan. So, ito guys, no? Magandang experience to para matuto tayo para sa susunod, maging smart na tayo, maging wise na tayo. So, kapag kumita na, unti-unti nang mag-withdraw, unti-unti mo nang alisin yung nilagay mong puhunan, kung anong maiwan, yan na yung gamitin mo. At least, yung puhunan mo, nakuha mo na. And, katulad ng sinabi ko, diba, sa kahit anong business, no, kahit anong platform yan, only invest what you can afford to lose. So, huwag tayo maglagay ng pera na at the end, maapektuhan tayo, even our mental health, kasi naloko tayo ng isang company na pinagkatiwalaan natin. So, ayun lang mga ma'am sir, I hope nakatulong sa inyo yung video na to. And anyway, kung uh, may another update, maka-move forward tayo at uh, makapag-proceed sa ating uh, mga complaint. Ayan. Doon na tayo sa complaint kasi masakit lang yung sasabihin natin goal para mabawi yung pera. Kasi dumarating na yung mga araw na lumalabo na ng lumalabo na mabawi natin. Kaya yung gagawin na lang natin ngayon is kailangan nating maireklamo, mapanagot yung mga dapat managot dito. At least may managot man lang. So, ayun lang mga ma'am sir. If you think na nakatulong sa inyo yung video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po yung notification bell natin para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!